Good day mga kaipat. Ito po yung manok namin na bagong sisiw ngayon. Bali, onse yan yung naging sisiw niya. At ayan po yung isa, si Miliona. Ito si Bulldozer. Kasi ipalit sana sa bulldozer, hindi natuloy. Ayan. Oops, wag mong ano, ang dami na, di ba? Oh. So yan yung unang lahi ng aming uh, manok siyam. Ang manok siyam. So ito yung isang ano namin, isang panglala, panglahi. At sabi ko nga sa inyo nakaraan, yan yung tinatawag na pukoy, buugong sa Palawan. Ah, dalawang linggo guys bago tayo nakabisita uli. Ito, si Alcancia yan siya. So ito po, 'di ba? Oh, oh, ang dami nila oh. So may mag-ano pa, may mag bagong yan po, may bagong pisa at may namisa na. Yan guys. Nakita niyo po yan. So paulan na. Kailangan dito tayo. O, diba? So mga bagong henerasyon yan. Kasi yung mga lumang henerasyon, eh, bibenta na namin yan. Yung mga kulay puti na yon. Uh, ito yung ano namin, yung pure talaga na tinatawag na native. Native na manok o kaya parawakan o manok siyam. Ayan guys, oh. Onse yan yung isa. Hmm. So talagang may pera din dito sa bukid pag may ano, mag-alkansya-alkansya lang ng mga hayop. At yung bisyo namin dito, ito kape. At kay ka nagkape nog.
Sarang
Tingnan natin dito. So ayan yung isa, nagalimlim na yan siya. So ayan, kaso lang itong isa ay medyo nabulok yung ano niya, itlog niya, dahil bago pa lang pala, ganyan pala yung mga manok, pag bago pa lang is hindi niya napipisa. Yung iba, bago pa lang siya mag-itlog. So second na lang tayo babawi, pangalawang ano niya.
Okay. So, nawa sa susunod ay marami-rami na. So, mayroon pang isang nagsisiw doon kila Nincho at kay Maman, doon pa sa baba yon. Mamaya, ano natin ulit, i-picture natin. Ayan guys. O, diba? So, marami-rami na talaga. So, darating yung isang taon, alam niyo yung pinagmulan pala ng manok namin ay dalawang piraso lang. Hanggang dumami ng dumami siya, ayan na. Pero, ang iba po ay ibibenta namin dahil gusto namin na pure talaga. Yung pure na uh, galing talaga dito sa Palawan, walang mga halong Texas. Kasi yung iba na yan, may halo yan eh. So kung bibilangin, susumahin namin ng manok, marami na talaga. Makaabot ng fifty lahat. So nawa, dumami pa ng dumami. Okay. So, hanapin namin mamaya yung iba kasi nangingitlog daw sa mga damuhan. So, hanapin namin. Kung makita namin. Ayan yung dinala ko dito bago. Yan. Kulay abuhin siya. Okay. So, ayan po. Yung mga bagong sisiw. So, maraming salamat sa inyong panonood at sa mga subscriber ko dyan. Maraming salamat po. At sana yung mga ma-inspire kayo sa pag-aalaga ng native chicken. Kasi yung native ay isang uri lang ng manok na wala kang gagastusin. May pakain ka lang ng mga kamuting kahoy, niyog, at saka uh, saging, ay kikita ka. So, bago ko lang ito natuklasan, yung ganito pa rin pag-alaga ng mga native chicken. So, kung may katanungan kayo, pwede kayong mag-comment at i-like na rin ang ang aking video para sa sunod may ma-update kayo. Please subscribe my YouTube channel, Mangingipat Agri T V. Maraming salamat po.